turuan ko kayo paano mag-withdraw. Yung mga hindi pa marunong. Punta kayo sa message. No, messenger pala. Okay, messenger. Punta kayo sa sa GC ng uh, withdraw. Okay. Ayan. Okay. Hanapin nyo uh, yung link. Okay. Ayan di ba? Ayan. Long press niyo lang tapos copy. Okay? Tapos balik na kayo sa popo. Okay? bone sa akin. Yung mga sa popo, sa popo ninyo ha. Okay dyan i-back niyo lang. Punta kayo sa profile nyo. Ayan, sa profile. Dito, dito, dito sa profile. Tapos, ayan. Click nyo yung withdraw now. Okay? Click nyo withdraw now. Tapos, uh, i-click nyo itong ano, dalawang araw. Kapag iba yung link, hindi T-R-U, nakita nyo naman T-R-U-I-E. Kapag hindi yan, pindutin yung arrow. Ito, ito yung arrow dalawa. Okay, pindutin nyo yan. Tapos, pindutin nyo itong view. Ha? View. Ngayon, uh, lagay nyo lang yung uh, password niyo Okay, nalagay na yung password. Uh, kapag iba ang nakalagay, hindi TRU, pindutin nyo itong X, maliit. Ayan, to make sure lang. Ayan. Tapos dyan, uh, long press nyo lang para i-paste nyo dyan yung link. Ayan, diba? Nandyan na. T-R-U-I-E. Ayan. Kapag ano, tama, naman submit nyo lang submit okay tapos check ayan na tapos uh, withdraw now yun lang ulit withdraw now ulit okay please enter pindutin yung please enter magkano yung amount ayan 50 dollar uh, bumalik ko lang ako ay good lang delete nyo yan ayan ayan, ilagay nyo lang tapos submit confirm tapos password Okay? Wala na. Zero na. Tapos, uh, mag-chat si Popo, okay? Back nyo lang. Punta kayo sa inbox. Okay? Ayan o. Oh. Punta kayo dyan sa inbox. Ayan. Ayan yung unang chat ni Popo yung Yo, you have initiated uh, withdrawal request ito. pindutin nyo yan. Yan yung una. Yan yung unang chat ni Pupo. Okay? Huwag yan kasi paying pa lang. Back nyo. Hintayin nyo yung pangalawa. Hintayin natin yung pangalawa. Okay? Darating yan mga 2 minutes lang. <coughs> Kung wala pa rin, uh, refresh na lang. Tapos, balik uh, kayo ulit. Balik. Ayan. Check nyo sa inbox. Ayan. Hmm, wala pa din, Hintay natin yung ano. Ayan. Ayan na, guys. Nandiyan, no? Successful withdrawal. Ito ang palagi niyong hintayin. Pangalawang message ni Popo. Ayan. Click nyo lang. Tapos, syempre, click nyo yung check details. Ayan. O, ayan na. O, ba diba? Simple lang. Ayan. Yan ang screenshot ninyo. Tapos, send nyo sa akin. Yan ang pinaka-importante. Withdrawal successful. Yan ang kailangan ko. Yan lang. Bye, guys.